Hello guys, for today's video is magluluto nga tayo ng sinangag na baka na galing sa aking kapatid na si Kuya Bro. Ayan guys, ito ay masarap pang pulutan. Grabe guys. Ito guys, si Kuya Frankie nga nagmarinade nitong bakang ito. Minarinade niya to sa toyo na may Magic Sarap na nilagyan niyang kalamansi. Ayan guys, piprituhin niya na nga at nag-iwan na nga ako na dyan ng bawang. Ayan, patapos niyang minekos-mekos yung bawang na kalagay sa kawali is ilalagay niya na yung baka. Ayun, oh. Ang sarap, grabe. Napakasarap ng pulutan na yun guys. Malasa yan guys. Kaya tara guys, mag-inom tayo guys ng gin bilog. Ina, para malasing na naman tayo. Ayan guys, malapit lang yan maluto guys. Mga ilang minuto lang siguro. Ayan. Ayan guys, oh, kumukulo na. Ang sarap. Ayan na nga guys, oh, natuyo na guys. Ang sarap niyan guys, iulam sa kanin. Grabe. Ayan, mekos-mekos na si Kuya Frankie. Ayan na. Uy, shit, sarap talaga. Grabe, ang sarap na ito guys. Tapos maanghang pa. Ayan, kainan natin yan guys. Nagutom tayo dyan guys. Oh, ang sarap. Grabe, tara, kain lang. Yun lang guys, maraming salamat. See you on my next vlog.